Talbos ng kamote tsaka saluyot.
For today's video, mangunguha tayo ng spider shell o kung tawagin dito sa amin ay ranga-ranga. Pero sa Bisaya, ang tawag dito ay sa. Kaya naman, huwag na natin patagalin to. Let's go!
Wow, ang ganda naman dito, Kuya Carl. Bakit ang daming isda dito sa inyo?
Eh, ganyan talaga kasi dito sa amin, alam mo, naalagaan dito yung ma- ng maayos yung mga corals.
Wow, ang ganda naman. Teka lang, sino po yung kasama niyo, Kuya Carl?
Ah, yan ang kasama ko ngayon, si Edgar aka Bugres. Oh, joke lang.
Ah, si Kuya Edgar pala yung kasama mo.
Oh, dag, daming tuyo ba? Oo. Kahaba oh.
At sumisid na uli kami dito para maghanap uli ng isda.
Ah, ibig sabihin pala mamamana kayo, Kuya Carl.
Oo, mamamana kami dito kasi wala kaming pangulam.
Wow, ibig sabihin pala kapag dito sa probinsya, pupunta ka lang ng dagat, meron ka nang makukuhang libreng pangulam.
Oo, ganun na nga kasi dito sa probinsya, hindi mo kailangan uh, ng palengke para kumuha ng ulam kasi dito may makukuha ka lang sa paligid-ligid kahit nasa bukid ka. Pwede kang magtanim ng sarili mong mga gulay at prutas. Pag dito ka naman sa dagat, pwede kang pumunta sa dagat para manguhuli o kumuha ng iyong isda kapag marunong kang manguha ng isda.
Hala, bakit parang ang gulo ng explanation mo dun, Kuya Carl?
Ah, basta huwag ka na magtanong-tanong, yun na yun. Ang gulo mo naman eh.
Ay, sorry po Kuya Carl, hindi na nga ako magtatanong. Wow naman, ang sarap naman tumira sa probinsya. May libre kang makukuhang mga ulam, lalo na kapag marunong kang dumiskarte.
Tama ka dyan, pero alam mo, basta marunong kang dumiskarte, makakahanap ka ng pang-ulam lang yan eh. Hindi dapat pinoproblema ang ulam.
Uy, ba't nagagalit ka na, Kuya Carl? <laughs>
Joke lang, hindi ako nagagalit. Ini-explain ko lang.
Ah, kala ko po kasi nagagalit ka na eh. Teka lang, gaano kalalim po yung sinisid ni Kuya Edgar?
Ah, yan ay ten meters. Diba? Ang lalim. Sobrang galing niya sumisid kasi dati siyang Muro Ami.
Wow, kasama pala siya ni Cesar Montano.
Ay nakong bata ka, puro kakalokohan. Ang dami mo talagang alam.
Kuman ka na magparang-arang? Oo. Ay, <laughs> ang galing mo talaga, Kuya Borgis. Kanina pa ako hintay na hintay doon sa bahay. Patingin daw rang-rang mo. Oh. May kanturos pa. Dami mo na nakuha. Gutom na ganito. Ah, ulit na. <laughs> Mga kabert, diyan na na damog kuha. Kaunan ba din eh? Oo. Gamay man. Labog.
Pag naghahanap kayo ng spider shell, maghanap kayo ng ranga-ranga, dapat malinaw ang mata ninyo. Kasi tingnan ninyo, yan ang spider shell.
Halos
Halos kakulay lang siya ng mga lumot at ng coral. Kaya dapat titingnan ninyo ng maayos at dahan-dahan lang yung inyong paglangoy.
Ha? Wala pa ko'y pamahaw. <laughs> Wala pa palang agahan, mag-uwi ka na do. <laughs> Let's go.
Ha? Uwi na kami mga chong. Uwi na tayo, let's go. Go.
Maganda ang kuha natin doon kanina.
Siyempre, ang pogi ka eh. Ito, di naman na matanggal.
Ito.
Ay, kagag. Huwag ka magsabi ng good words.
Word, words. What is the words?
What is the word?
Kantures.
Pinana ko na nga lang yung kantores. Wala mang mapana na malalaki.
Para dagdag lasa. Mushroom.
Lagyan ng tubig. At takpan. Sabi ni Papa, lagyan ko raw ng sili.
Hindi nga kayo ginapakain ng mga tuyo.
Nga. Sili, ma. Pautahon sili.
Diyan naman ko ka.
Ha? Saan? Walang sili. Ay, ito. Ilang piraso pa? Dalawa lang daw.
Ha? Ilan ang nabili mong gamot?
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Hugasan muna natin. Muna natin. Alright. Okay na ito. Lagay natin dito. Yun. Talbos at tanglad. Natin kumulo yun kasi madali lang naman maluto. Yan ang ating master chef. Ano pa? <laughs> Piti-piti man ang baba. Lagay na natin ang talbos.
Saluyot. Talbos yan sa kasaluyot.
Tingnan nyo to. Yan yung laman niya. Tapos tinatanggalin. Parang may ano siya dito eh. Yan. Yan ang laman. Oh, init. Tignan natin. Hmm. Sarap. Try natin lagyan ng ano. Tignan natin kung gaano kasarap. Hmm. Sarap.
Magdamag. May power pa. Hmm. Ginaset ko doon sa dalawang oras lang. Matay lang siya. Kadlawon. New Year, magkatsara pala ako.
Kadaming ulam. Hmm?
Pambaligya, tanggal umay ba?
Ang nama.
Atsara. Sa New Year.
Hmm.